Di ba mayabang ka? O sige, yabangan mo ako ngayon. Yabangan mo ako.
Sir, hindi po ako lalaban. Hindi po ako lalaban.
Itarantado ka eh! Hindi ka na nga maayos na driver. Ha? Ikaw pa galit? O sige, lumaban ka!
Hindi po, sir. Nagpapaliwanag lang naman po ako.
Dito ka magpaliwanag. Ha? Lisensyado to. Pwede kitang itumba ngayon din. Ano?
Maganda tong anak mo. Makinis.
Huwag ang anak ko! Magbabayad ako! Magbabayad ako! Huwag niyo lang idamay si Belle! Magkakamatayan tayo kapag dinamay mo ang anak ko! Please! Huwag niyo idadamay si Belle dito! Huwag niyo siya pag-interesan! Wala siyang kinalaman dito! Hindi talaga ako magdadalawang isip na patayin kayo kapag dinamay niyo siya!
Sir, maawa po kayo. May pamilya pong umaasa po sa akin. Pati yung nanay ko. Kawawa po siya pag nawala po ako. Kaya, ibaba niyo po yan po, sir. Sige na po.
Yun naman pala eh. Itong sa'yo. Huh? Ito. Pa! Talagang nakikipag-agawan ka pa, ha?
Sir, wag!
Talagang nakikipag...
Adela?
Oh.
Oh, ano? Nainit mo na yung sinigang? Alam mo naman, paborito ni Tyrone yun.
Oo.
Ito, tinatapos ko lang to para pag-uwi niya, eh, maaliwalas yung bahay, diba? Tapos meron pa siyang hapunan. Mm.
Alam mo, ang swerte mo talaga dyan sa anak mong yan. Kasi mabait, masipag, tapos gwapo pa, tsaka matalino. Alam mo, balang araw, yung si Tyrone, yan ang mag-aahon sa inyo sa kahirapan.
Alam mo ba, ang dami niyang pangarap para sa amin. Gusto niya magkaroon na kami ng sariling bahay. Tapos, sabi niya, gusto daw niya magkaroon ng maliit na negosyo. Para sa ganun, hindi ko na daw kailangan manilbihan sa iba.
Kakatuwa, no?
Talagang napakaswerte mo sa anak mong iyan, Rosel.
Ay, madam, madam.
Talagang makulit ka!
Tama na po! Sir!
Papatayin kita!
Po, sir! Sir, tama na po!
Papatayin kita!